Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga baghataw kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko sa pangan nga Whitebird, hingkod ang pangidaron, single, ug taga Salay, Misamis Oriental. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa bahay sa akong lula. Patay na magud siya. Aron niyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Patay na yung si Lula, ma. Bisan yun sa ko sa pagkatiman, aron apan nakapsa niyo siya sa kinabuhi. Basin may pagkuwang pa ko sa pagkatiman niya, ma.
Dong, ayaw basulang imong kaugalingon. Ingon lang yun ni Ana ang kinabuhi sa tao. Wa may mo kamot nato dinhi sa kalibutan. Kitang tanan mga matay man gyud. Og tiguang nasab kaayo si Lola nimo. Panahon na niya nga mopalik sa sabakan sa atong Ginoo.
Lula!
Uy, nanas Eric, ay, ay ako.
Oy, ni Ana day si Eric, oy, ang imong maguwang.
Yan na si Eric.
May kay nakaabot pa kini dinhi sa haya ni Lola nimo. Diha ka una dong ha. Sugaton ako si Eric.
Si Eric. Ang akong half brother.
Oh, go! Niya ka malagi sa baybay. Wa ka di mosugat dito sa imong igsuon? Eh, gitapukan dito od. Daghan ang misugat kay nang hatag og tagbanggato sa ato mga kaliwat. Ato ka.
Daghan na ni sugat niya kay kwartahan mo kung na. Pandili mi suod gud. Bisan pog managsuon mi sa inahan.
Bitaw eh, ngano masad mo eh, nga dili man mosuod.
Managlahi na sa siguro mi og prinsipyo gaw. Ako, importante nako ang among pamilya. Siya, importante niyang kwarta.
Ha?
Human mamatay si Lolo, wa na ko mo trabaho. Ako na nagtima ni Lola. Pan siya, nilangyaw siya og narbaho.
Ug mao nang niasinso siya. Pero di ko ganahan makisulti niya ko. Hangin na kay na siya nga nakwartahan.
Yo. Ay, mao lagi. Tuwa dito ay. Nagpainom. Hasta nga alegriya lagi nila.
Mabiton palayo ko. Kaya wa ko makauyon sa gibuhat. Imbis nga doon na gihaya, murag nagselebra may noon sila sa pag-abot sa akong maguwang. Di gasto siya painom sa atong makaliwat. Apan sa nagluya si Lula, lisod kay siyang pangayuan og tabang.
Huh, go.
Tinuod na. Daghan pang sukit-sukit kun unsaon ang kwarta. Kung anong siyang pangayuan. Nga wala balanlay lain ko nung apo si Lula. Ang iyang mga iyaan ug uyuan day kuno. <sighs> Ug ngadto ni mama gani, maglisob gani siya tunol ngadto. Nya karon, pakitang tao siya nga baka-bangkag inom. Gaw, palihog lang ko badlong nila gawa. Ha, dili ang palabi. Kay gihaya bes Lula gaw. Kay imbis magbangutan mi kay namatay si Lula. Mura ba noon sila nagreunion diha?
Go.
La, ilubong ka na namo la. Ayaw ayaw sa mong pagpanaw ah. Mamiss yun di ka la. Ayaw ka bala ka. Timanan ko ang tanan ni mong gipanulti o gitudlo na ako. Dili na ko kalimtan la.
Dere na to. Itumot na slula nimo.
Lola! La!
Recorded by Xthunder Gaming.
Sa pagkamatay ni Lola, mas ako ang naapektuhan namong tanan. Kaya ako manggod ang nag-atiman niya human mamatay si Lolo. Samtang busy ang uban ko magigagaw silang kinabuhi, apan ako, gigahin ko kang Lola ang akong panahon sa pagkatiman niya. Human malubong si Lola, una ko pa giatiman ang akong kaugalingon. Nangita na sa kong trabaho para sa akong ugma. Og nagtigom ko kay nagplano kong iparepair ang bahay ni Lola. Kay dugay na niyang gustong iparepair. Apan nasakit na lang siya. Apan sa akong pagpauli, mao ni nisugat nako. Unya.
Oh, uy. May nagpanday man sa bahay ni Lula. Kinsa man kana sila? Wa man ko gisugo sa pagpapanday.
Go!
Oh, uy, sigaw Lando. Go!
Wa di ka mahibaw gaw. Nga ang kwartahan man nimong igsuon ang nagpa-repair ana.
Ha? Si Kuya Eric?
Oo. Hawra lagi ang igsuon nimong hilaw gaw. Salig lang na siya kwarta. Wa gid mi kapalag tanan oy anang iyang gibuhat.
Si Mama. Naa pa ba diha?
Wa na si mama nimo diha. Ibaw baya ka nga naminyo na sa buglain si mama nimo. Ang imo maguwang na ang naghawd-hawd diha. Og gi panindutan masab gani niya ang baybay. Mura lagi sig tag-iya lagi. Ha? Mura sig tag-iya sa bay ug yuta ni Lula nato diha sa baybay.
Unsa? Kinsa mo gipalanghiran nga repero nimong bahay ni Lula, kuya?
Ang atong bayaan og uyuan. Si mama. Kaya naman, wa ba ka malipay nga akong ipa-repair ang bahay ni Lula? Apirti naman gubaan ni. O gabo kayo man dapat. Pero tanawa, huh? Tanawa karon, oh, di ba? Nindot sa. Hasta ang baybay, gipanindot ako. Murag resort na.
Oh. Misugod na mo tiya nga gripper ni Kuya Eric ang bahay ni Lula?
Ah, siya may na ay kwarta. Maong siya nalay nag-repair ana. Maayo man sad ang iyang tumong kay gipanindutan man niya ang bahay nilang papa ug mama.
Pero karon nga gipanindutan niya ang bahay ni Lula tiya. Makasusod pa bang mo didto?
Ha? Oh, wa na oy. Di maikog naman mi. Gipanindutan na gud na sa imong maguwang. Aw, siya na'y magpuyo diha.
Mao na akong punto tiya. Karon nga siya ni nagpuyo diha, imbis ang bahay nga kumon, sama ra nga gipanag-iyan na lang sa usa ka apo. Dili man na mao tiya oy. Kay dili man gyud siya tag-iya ana. Nag-repair man na siya. Ay, dili naman noon ta makayano-yano og sud sa bahay ni Lula tiya oy. Kay murag ang akong maguwang namang ang nag-iya ana. May katungod sa mo mga anak ni Lulag Lolo tiya. Ug kaming uban nilang mga apo. Dili na angay nga panag-iyahon lang sa usa lang ka apo. Ato ng tanan. Naguol ko. Kay ingon og sa pagpanagana nami og gamit sa bahay og yuta ni Lola. Kay lagi mura na kini og gipanag-iya sa akong half brother. Kay siya may kayang mo repair ani. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Ang bahay og yuta ni Lolo ug Lola wa pa kini mobahin. Apan gipa-repair sa akong half brother nga kwartahan ug murag siya nay na nag-iya ini. Magkatungod ba gud siyang mo repair sa bahay sa among mga apuhan nga apo ra man siya?
Ikaduhang pangutana. Wa mo palag ang akong mga iyaan ug uyuan sa gibuhat nga pag-repair sa akong half-brother sa bahay sa among lola. Kay lagi siya'y kwartahan. Makatarungan ba ni? Ikatulong pangutana. Kaming ubang mga apo, mibati og pangigi ini. Ilabi nako kay ako ba yung nagkatiman kan lola hangtod nga namatay ni. Unsa may among buhaton aron mahatagan sa mig katungod sa bahay ug yuta sa among apuhan? Ikaupat ug katapusang pangutana. Kaming mga apo, naa ba may bahin sa bahay ug yuta sa among mga apuhan? Unsaon man amo kini sa pagbahin? Kay duda kung gitunulan og kwarta ang akong mga iyaan ug uyuan. Aron dili na lang kini mo palag nga siya'y ni-repair ug nipuyo sa bahay ni Lola. Palihog, tabanging tambagi ko, kini ang akong suliran, Whitebird.
Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug karon nga adlaw akong tingog ang inyong mapaminaw para mohatag sa tambag sa mga pangutanang may punto legal. Of course, no, ako ang partner nga si Dr. Obra ang muhatag unta ninyo og tambag tubag sa inyong mga medical nga mga pangutana. Mao na ay namo pagdugay, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta, guys? Kumusta ato ang mga suking tigpaminaw og hinaot unta nga sa matag paminaw ninyo, no, makakuha mo makutlong pagtulunan, inspirasyon, no, kadasig, no, sa kinabuhi kay guys, kitang tanan ba naa gyud tay kanya-kanyang gibago. Unya kaning mga problema nato, wa gyud ni gihatag sa atuan not unless kibaw ta mo handle ani. Mo na be confident and be trusting. Salig lang nga masulbad ra ni. Kaya na nimo. Ay luya-luya din ha dong day, no, bangon, padayon, lihok, no, chin up, no? Heads up and then smile. Ana ra gyud ning kinabuhi day, rampahan lang ni nato gud. Dasig, lipstick ray kuwang ani, padayon ta, padayon, no? Greeting sa tanang mga naminaw nato, silahang mga balay, silang mga opisina, silang mga tindahan, sa ilahang mga sakyanan, no? So padayon lang yun mo. And thank you kaayo for always trusting sa atuang programa. Punto legal ta karong adlaw, White Bird, ang alias sa atuang letter sender, taga Misamis Oriental ni si White Bird, no? Kabahin sa balay sa iyahang lola nganing panaw na. Sumuni iyahang mga pangutana, guys, ha?
Una niyang pangutana, ang balay ug yuta ni lolo ug lola wala pa kini mabahin. Apan gipa-repair sa ako ang half-brother nga kwartahan og murag nag na nag-iya ani agoy. May katungod bagud siya nga mo repair sa balay sa among mga apuhan nga apo raman siya. Now, salamat kung imo ang gipaayo, pero wa may nagsugo nimo nganong imo man ang gipaayo, no? Pero may kagkatungod nga manag-iya or muasta nga tag-iya kung pananglitan man gani, no, nga gi-repair sa imuhang half brother, unya naa pa ang mga ginikanan, di ba, lolo? So naa pa, kung naapay buhi sa next level, wa pa gyud ang tag-iya ana kani pa nga level, no, kaning mga anak pa si imong lolo or imuhang mamagpapa or ilahang mga tiya, dili pa gyud unta siya kaasta, labi na og half brother ra man diay ni siya, no? Kanang mulugar gyud unta ta ug asa ta sakto, pero og iyahan ang gi repair aw salamat. Ang ako lang pangutana ani, tingalig mangayo ni siyag magpabayad nga wa may nagsugo nimo, no? Ikaduhang pangutana, wala mo palag ang akong mga iyaan ug uyuan sa gibuhat sa pag-repair sa ako ang brother, half brother, sa balay sa amo ang lola kay sige kay lagi siya'y kwartahan. Makatarunganon ba ni? Ang ako ang nakabalda ba ang imuhang half brother sa iyahang pagpaayo or naabay problema? Unsa man gyoy ato ang mga concerns ani nga iyang pagpaayo, nadid-an ba mo or nakuhaan ba mo katungod? Kay for as long as i-recognize niya, no, ang iyahang ang uban nga mga tagtungod aside from niya nga maoy rightful heirs, unya mo stay pud siya kung unsa ra pud ang iyahang bahin, iyan ang respetuhan. I think dili gid na siya ingon ana kadako nga problema, ha. Unya ang iyahang ikatulong pangutana, kaming ubang mga apo mibati og pangigi. Kilabi na kuno siya nga siya bayay nag-atiman kang lula hangtod nga namatay. Unsa man among buhaton aron mahatagan sad mi og katungod sa balay ug yuta sa among apuhan? Pasabton ti ka, ningon man ka nga napakay uyuan iyaan. Meaning to say, naa pa, buhi pa ang anak sa imuhang lula, no? Unya, sila pa man ang taga sunod. Sila pa ang naay labing dakong katungod gyud, no? Diha dapita. So, murag ako, kibaw kung nangigi mo kay insecure siguro or unsa ba, pero ang naa pa gyud katungod ana, no, imong tiyo, tiya, imuhang mama, papa, imong mama, no, or imong papa, depende kay sa igsuon sa imong tiyo ug tiya dinha. Ang inyong katungod ug wa naman gani mo'y ginikanan nga ka-level sa imong tiyo tiya is ang share ninyo so, nga makuha sa imong papa baron kung siya mo'y igsuon ana sa imong tiyo ug tiya, no? Pero dili man naingon nga wala mo'y bahin, pero naa mo'y interest diha dapita. Ang sila man gyud ang tag-iya ana. Siya man dili siguro ta angay mangigi nga gipaayo, di ba dapat mapasalamaton ta basta wa lang pod muyatak-yataki pod sa inyuhang katungod anang balaya? But ato alang yung klaruhon nga ang nanunod pa ana dili pa kamo, ang inyo pang tiyo-tiya og imuhang ginikanan ana, ha. Ikatulo og katapusang pangutana, kaming mga apo naa ba may bahin sa balay ug yuta sa among mga apuhan? Unsaon man namo kini sa pagbahin kay duda kong gitunulan og kwarta ang akong mga iyaan ug uyuan aron na lang kining dili kini mo palag nga siya'y nag-repair ug nipuyo sa balay ni Lula? Okay. Kanang pagpa-repair, kusa na siya dapat. Ang naay katungod, akong klaruhon, ang mga anak kay naa pa man, buhi pa man. So ang imuhang iyaan, uyuan. Ug wa na ang imuhang ginikanan, kamo na amoy katungod isip sa usa ka bahin nga girepresentar sa inyuhang ginikanan kay mo man ay ilahang share ug mao pud ang ilahang bahin. Pero kung naa pa ang imuhang mamagpapa, wa gyud mo'y katungod, mga apuhan. Ang kana pag yung level sa inyuhang uyuan ug iyaan ang naa ana. Ang pagpapuyo din ha, pwede gyud na ninyong sabutan, no, nga dili pud siguro pwede nga libre ang iyahang pagpuyo, or kung nakabenepisyo man sad mo, no, kay gipaayo niya, dapat di pud siya magpabayad kay siya gapuyo, so dapat pud siya mobayad sa buhis, siya pu'y magmantinar. Pero ug maabot ang panahon nga angay na nang bahin-bahinon, dapat iya pud nang respetaran ang mga rightful heirs kung kinsa gyud ang tinuod nga tag-iya anang yutaa, depende kung kinsa gyud ang buhi pa nga nanunod or angay manunod ana. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.